Sound check. Isang makakalikasang araw sa inyong lahat, mga makakalikasan, mga kapatid sa kalikasan at higit sa lahat, mga kabataang Pilipino, Gen Z, Millennials, at Alpha Generation. Ngayon sa MAKAKALIKASAN sa Senado, tatalakayin natin ang katanungan ng mas mahalaga pa kaysa sa anumang trending ngayon sa social media. Asa na ang mga batas para sa kalikasan? Asa na ang luntiang kinabukasan sa Senado? Yan ang mga sagot na hanapin natin ngayon sa pagbubukas ng ikalawang batch ng mga panukalang batas mula sa Senado para sa pang-20 sesyon ng ating Philippine Senate. At syempre, ang atin pong binabantayan dyan ay ang kaganapan sa Senado bilang bahagi dito sa ating MAKAKALIKASAN sa Senado na araw-araw na monitoring. Okay, so tingnan natin na i-check ko lang ha, kung maayos yung aking audio dahil hindi ko naririnig ang sarili ko. Okay, so mukha namang naririnig. Sa pagpapatuloy, paumanhin at naninibago pa ho tayo dito sa bagong setup, ano? Tayo gumagamit ng isang bagong setup. Medyo nababago ng kaunti ang ating setting. Okay, so tingnan po natin. Senado, nasaan ang luntiang batas?
Sige, tingnan muna natin yung context. Maraming senador ang nag-file ng mga bagong panukala. Sa unang tingin, mukhang masigasig naman. Pero kapag binusisi mo, makikita mo na isang malaking tanong ang lumulutang. Nasaan ang mga green bills? Si Cynthia Camille Villar, 10 panukalang batas ang nasa pangalawang batch niya. Pero karamihan tungkol sa mental health, maternity, digital access, 13-month pay para sa mga job orders. Magaganda, pero may kaugnayan ba sa krisis sa pangkalikasan? Si Senator Bong Go, may mga panukala raw para sa sectoral welfare. Pero nasaan ang batas para sa renewable energy, para sa plastic ban, para sa clean air? Si Senator Robin Padilla at Ping Lacson, may isang panukalang medyo swak, ang anti-political dynasty bill. Isa yan sa aming Green Governance Reform Agenda, pero sa 15-point Green Agenda, isa lang yan sa 15. So tingnan natin sa pangatlong slide, no? Makikita mo yung summary. So Camille Villar, Ekes, Bong Go, Ekes, pagdating sa Green Agenda, Padilla and Lacson, medyo okay pagdating sa anti-political dynasty bill. Okay, sa pagpapatuloy, ngayon tingnan natin kung ano ba ang 15-point Green Agenda ng MakaKalikasan Nature Party Philippines para maunawaan ninyo kung ano ba talaga ang aming mga binabantayan dito. Siyempre, sa political reform, anti-dynasty party reform. Sa National Climate Emergency Action, Declaration at Action, kasama yan, transition to 100% renewable energy, ban on fossil gas and new coal, waste reduction and plastic ban, pang-anim, watershed and forest conservation targets, pang-pito, green jobs and livelihood for all, pang-walo, green socialized housing, pang-siyam, planetary health and eco-public health framework, pang-sampu, agroecology and food sovereignty, pang-11, biodiversity conservation, pang-12, green education, pang-13, green governance transparency, pang-14, sustainable mobility and transport, at pang-15, environmental rights sa loob ng konstitusyon. Isa lang ang tumama sa 14 ay hindi nadidinig. So yan po ang kalagayan natin sa kasalukuyang sitwasyon ng mga at least ng mga second batch ng mga panukalang batas na kasusumiti lamang at least ng tatlong senador na nabanggit.
Okay, nasa slide 5 na ho tayo at habang delay ang delay ang batas para sa kalikasan, nasusunog ang kagubatan, lumulubog ang mga isda, umaabot na ang polusyon sa hangin sa toxic level, tumataas ang bilang ng mga namamatay sa heat stress at respiratory illness. Kaya po mga kaka-delay every day equals life lost, lives lost. At pang pananahimik, every silence equals ecosystem destroyed. Pero teka, hindi pa ito wakas. Tayo mismo ang mag-aatid na ng simula. Kung estudyante ka, simulan ng Green Agenda, Campus Caravan. Kung vlogger ka, simulan na ang hashtag Where are the Green Bills Challenge. Kung SK ka, magpasa ka ng resolusyon sa inyong barangay para suportahan ang 15-point Green Agenda. Hindi lang dapat tayo makialam. Dapat tayo ang mamuno. Youth is green power. Ngayon, bilang tulong sa mga mambabatas, ito na po, libre na, walang bayad. Mga panukalang dapat maisabatas. National Climate Emergency Act, Single-Use Plastic Ban with the further expanded Producers Responsibility, EPR, 100% Renewable Energy Transition Act, Forest and Watershed Protection Act, Green Jobs and Just Transition Act, Planetary Health and Eco-Public Health Act, Green Governance Reform Act, at Environmental Rights Act. Kung ayaw nyo gawin, kami na lang ang gagawa. Bakit mahalaga ang mga batas na ito? Dahil ang mga batas na ito ang pundasyon ng direksyon ng isang bansa. Kung walang batas sa klima, para sa kalikasan, wala tayong pwedeng ikaso sa mga kumpanya at politikong lumalabag. Wala tayong legal na sandigan para ipaglaban ang ating karapatan sa malinis na hangin, tubig at lupa. Kaya po mahalagang malinaw. Hindi ito personalan, ito'y laban para sa ating buhay at sa buhay ng mga susunod na salinlahi. Sa mga kapwa kong makakalikasan, sa mga youth leaders sa kasalukuyang panahon, climate advocates, green voters, share nyo ang video na to, itag nyo ang mga senador nyo, i-demand nyo ang green bills now. Ang kalikasan ay hindi kalaban sa pag-unlad. Sa katunayan, siya ang pundasyon ng tunay na pag-unlad. At kung hindi kakatawanin ng Senado ang kinabukasan, tayo na ang kakataw dito. Tayo ang luntiang bayan.
Muli, ako po si Roy Cabonegro, Pangulo ng Makakalikasan Nature Party Philippines. Ito ang Makakalikasan sa Senado. Sama-sama nating panagutin ang Senado, sama-sama tayong magtulak ng Green Agenda, sama-sama tayong maging boses ng kalikasan. Maraming salamat at tandaan, ang makakalikasan, makabayan. Ang makakalikasan, makatao. Ang makakalikasan, ikaw po yun.